Suspendido po ang pasok sa Senate. That's why I'm here. Gayunpaman, pinulong ko po dito sa T V five ang ilan sa mga Senate staff ko. Ako po ay nakipag-Zoom meeting sa Philippine Coast Guard. Nakipag-meeting din ako uh, sa airport authorities at nagbigay po ako ng babala sa mga taga-Philippine Coast Guard. Sabi ko, they should make sure na magiging stricto po ang kanilang pagmamonitor ng lahat ng mga barko na papalaot. Kung meron man silang papayagan ng PAGASA dahil hindi naman apektado sa bagyo, sabi ko, they make sure na seaworthy, number one, yung vessel. Number two, hindi overloaded. Kailangan bilangin ang pasahero. Eksakto, nakaspecify doon sa capacity na pwedeng kargahin. And then number three, sabi ko, dapat yung life vest tumutugma sa number of the passengers. Sabi ko, kapag may nangyaring sakuna dahil sa kapabayaan ninyo, kasuhan ko kayo. Ilang beses ko na sinabi yan, kung maagap tayo sa ating trabaho, tayo mga taga-gobyerno na kung saan yun yung ating responsibilidad, safety ng passengers natin, whether sa sea o sa airport, wala mangyaring sakuna. And I'm very proud to tell you, lalo nitong P P A at saka yung Coast Guard, Marina nangako na everything will be just fine. Napag-usapan din po namin yung convenience ng mga pasahero. There are four thousand stranded passengers ngayon sa iba't ibang mga pier at sabi nung uh, P P A, maayos naman daw po yung flow ng sistema nila para masiguro na konbinyente po yung mga stranded. May mga pagkain daw po, may mga tubig, juice, accommodation doon sa mga stranded sa loob ng pier. Sa mga airport, napansin ko lang po na may tumutulo doon. Napagalitan ko po yung mga taga-airport. Sabi nila hindi na raw maulit, pero dati raw mas malala pa. Ngayon daw, konti na nga lang yan eh. Mm. Sabi ko dapat zero. Nagmayabang ka pa. <laughs> Dapat talagang wala na. So sa ulitin, kapag meron pa ring tulo, I will raise heaven and hell. Diba? Anyway, September eighteen, magpapalit naman na ng management uh, ng N A I A. Mapupunta na po sa isang private company and I was able to get the commitment from uh, the mismong presidente ng kumpanyang yan, Uh, kay uh, Ramon S. Ang, which is a very nice guy, and he assured me, gaganda na raw po yung airport like you've never seen anything like that. Sabi niya, matutuloy na yung uh, gustong-gusto kong mangyari palagi na magkakaroon na ng General Aviation Processing Center para sa mga passengers sa private and chartered plane. Sabi niya, hindi pwedeng mangyari yan ngayon, Senator, uh, this year, tulad ng ultimatum na binigay mo sa mga taga-N A I A, but we can commit to you by next year. So next year, wala nang V I P, V I P. Lahat ng mga pasahero ng chartered plane at ng private plane, dadaan kayo sa butas ng karayom tulad ng butas ng karayom na dinadaanan ng lahat ng mga regular passengers tulad namin. Pag kami ay sumasakay sa commercial flights, ganun din. Pantay-pantay tayo. Kaya yan ang dahilan kung bakit nakatakas si Alice Guo. And for all we know, baka marami pa rin mga tulad ni Alice Guo ang nakatakas.
At binalaan ko rin po yung C A A P. Kanselado lahat ng mga maliliit na eroplano, especially yung mga private planes, yung mga pinaparentang private planes. Kasi nga po, ilang beses na ako nakabalita na tulad nito, masamang panahon, may matitigas ang ulo ng mga private planes, maliliit na eroplano, especially yung mga propeller, yung mga six or seven passengers sa mga probinsya, pinapayagan lumipad from point A to point B dahil malapit lang, thirty minutes lang daw pinapayagan at nagkakakrash. Ilan na nag-crash niyan? Kaya sabi ko sa C A A P, wala. Stop lahat na maliliit na eroplano. Sabi ko, pag nagalit, yung mga pasahero, turo niyo ako. Sa airport, sabi ko, ayoko na makita na yung mga pasahero na stranded, nakahiga sa sahig at pagkatapos kumakain ng biscuit, tapos umiinom sa styrofoam na tubig. Sabi nung N A I A, sir, hindi, ang ibibigay namin, bottled water at saka yung biscuit na milasa. Sabi ko, ba't hindi hamburger? Di ba? Gawa ng paraan. Ganon!
Ongoing pa ho ngayon yung trabaho natin, nasa gitna po. Subalit, nakakalungkot, may mga pag-uulat na po ng casualties, although iba-validate pa ho natin yan, yung mga nasaktan at nasawi. Sa aming tala, may anim na nakaulat from Calabarzon. Pero inuulit ko, iba-validate pa ho yan kasi biglaan po yun sa kanila yung may mga landslides doon sa hanggang uh, Region seven, may mga landslides pong naiulat sa amin dito sa Calabarzon at dito sa Metro Manila. Although hindi ganun kataasan yung baha kung ikukumpara doon sa Carina, subalit marami pa rin yung binahang lugar. Sa Marikina naman, medyo nagsusubside ngayon. Kanina seventeen point one meters na, napakabilis. Ilang oras lang, from fourteen naging seventeen.
Mm-hmm.
But as of now, reporting time, nasa sixteen plus na lang. Hopefully, uh, sa ngayon naman sa PAGASA, bumubuti-buti ngayon yung panahon natin. Subalit, uh, hindi pa tayo pwede mag-relax kasi papunta namang Central Luzon hanggang Northern Luzon, lalo na po yung parting uh, Cagayan. Uh, inaasahan natin na dapat ang paghahanda, although posibleng dumaplis lang sa bandang Norte at Cagayan, subalit ang paghahanda dapat i-assume na tatamaan talaga yung Cagayan. Mas maiging ganun ang klaseng paghahanda.
Yung pong mga lugar na delikado, uh, meron na ho ba kayong kinontak, mga taga-L G U o ahensya ng gobyerno na para eh, ipalikas na yung mga maapektuhan at kung ayaw, dap, kung talagang delikado, forced evacuation po, sir?
Fully, ano naman po sila, fully uh, informed na meron tayong parating. Pero ganito po, Senator, ah, kukunin ko na to pagkakataon na to.
Yes, sir.
Nasanay po yung sistema ho natin kasi talaga sa buong bansa for so many years na ang tinitingnan natin yung cyclone warnings or yung bagyo, kung signal one, two, three, four, di po ba?
Yun pong protocol, Senador, pagdating ng ano po, ng habagat. Diyan ho yung ano po eh, na, nakukomplika po tayo. Pag signal one four muli, klaro na po yan eh. Pero pagdating ho doon sa pagkinumbay na yung epekto ng habagat doon sa bagyo, ang bilis ho eh, mapapansin niyo pag tinitingnan namin yung monitor, pwedeng kasing bilis ng five minutes yung yellow warning nagiging pula. Pwede rin naman three hours po yun. Diyan po ang kailangan pa hong tingnan po ng science-based agencies natin kung paano mapag-iigi. Dahil dyan po magbabase ang N D R R M C ng pagbibigay po ng warning doon sa ating L G Us at sa ating mga mamamayan. Nandun po ang dapat magkaroon pa ng malaking improvement.
When you say malaking improvement, sa anong agency dapat ang kailan pa ma- ma-improve para to keep up with uh, dito po sa sinasabi niyong readiness?
Pag-asa po yan. Kaya nga po uh, nakipag-ugnayan po ako personal kay Doctor Nat Servando. Halimbawa po, kung may kulang pa ba tayong Doppler radar, eh pagtulong-tulungan na natin yan para mas eksakto po talaga yung kanilang mga forecasting. Kung budget issue po yan, kailangan lang po nilang i-identify para ho mabili na yan kasi nagbabago na yung panahon, palala ng palala. Hindi naman ho po pwedeng titiisin natin yung kung kulang po yung kanilang Doppler radar halimbawa.
Malaki pong na, naitulong nung maagang abiso dahil nag-reach out po ang ating G M sa ating mga airlines, no? Na hanggat maaari, sana maaga yung advisory for cancellation. Kaya po hindi ganun ka, ah, dami, no, yung, ah, mga nag, ah, nagpuntang pasahero dito. Although may mangilan-ngilan pa rin po, no, yung nabanggit natin kanina na gusto po talaga nila mag-rebook, ah, kaya po sila nandito sa airport. Nakadeploy na rin, sir, ang ating mga malasakit kits dahil ito naman po ay para ma-complement, no, yung obligasyon ng ating airlines in case of delayed flights para sa ating mga pasahero maapektuhan po nito.
Okay, ilan na ho ba yung tumutulo dyan ulit sa airport?
Sa Terminal two, sir, um, admittedly, sir, no, ah, marami po tayong mga naobserbahan, no, na tumutulo.
Marami.
Ah, yes, sir.
Mga ilan na marami?
In terms of bilang, sir, hindi po natin siya maka-quantify, no? But in terms of area, sir, ah, kanina sa aking pag-inspeksyon, meron po tayong na-monitor na anim na areas, no? Ito pong anim na spots na ito, um, ito po ay kinukumpuni ng ating engineering. Temporarily, ah, gagawan po siya ng parang kanal para ma-divert po yung tubig para hindi po dito dumaan yung, ah, tubig, no? At, ah, mamarkahan po ito, ah, kapag po umayos-ayos ang ating weather, ah, ito naman po ay i-waterproofing pa rin po natin. Ongoing naman po yung ating waterproofing ng ating buong terminal po, sir.
Sir, pagkamahal-mahal ang binabayad para sa travel tax, para sa terminal fee, pati ba naman yan tulo-tulo, di pa natin ma-address, Sos Mariosep Santissima. Patawarin tayong lahat ng ating Panginoon.
I-, hindi naman, sir, sa ano, no, ah, na-, narinig ko po kayo kanina, hindi naman po namin pinagyayabang, no, na, ah, um-, bumuti yung ating, ah, Terminal two, no. But, ah, ang, ang
Dat, dati sir, eh, isang libo. Ngayon, bumuti na kasi anim na lang.
Hindi naman sa ganun, Senator, no? Ang, ang gusto lang po namin ipaliwanag, uh, yun din po yung kahirapan sa waterproofing kahit naman po sa ating mga bahay. Minsan po, napasadahan na po natin, uh, pero talaga pong may mga ilang areas na talagang bibigay pa rin kapag umuulan at patuloy po na...
Hindi, sir. Hindi, sir, sir. Sasabihin ko sa inyo dahilan. Kasi yung kinuha niyong contractor, palpak. Kasi nga naman siguro kamag-anak ng kamag-anak dyan sa airport o dili kaya yung pera na para panlaan sana sa pagtapal sa roof proofing ay uh, kinupitan, kaya lumiit na lang yung budget, kaya madaling tumulo. Well, usually ganun, sir. So just make sure lang po, Attorney Chris, na mamimit pa rin nila at mawala na po yung mga tulo-tulo, sir. Pwede?
Ay, sir. Definitely, sir. We'll monitor that.
Sir Joe, magandang hapon. Wala ho ba mga natutumba dyan ng mga poste na Meralco, sir, na dapat ayusin agad? Mga kable na naputol-putol at uh, sumasabit-sabit, baka may makuryente tayo mga kababayan dyan, yung mga brown out.
Yeah. Yeah. Sa kabuuan, we have around uh, less than thirty thousand customers na affected. Uh, dun sa mga medyo baha, uh, Senator, yan, hihintay natin ng konti na humupa yung tubig and then we can uh, effect yung tinatawag na restoration efforts. Pero itong thirty thousand, a little less than thirty thousand represents less than one percent of the total customer base. Uh, ang ginagawa kasi natin, Senator, uh, kapag uh, hindi masama ang panahon, that's when we upgrade our system, no, and uh, our structure. So, tuloy-tuloy naman yung monitoring namin. So, gusto namin tiyakin sa publiko na twenty-four seven naman po itong trabaho natin. So, dun sa mga lugar na, na kasalukuyang walang kuryente, rest assured, hopefully, uh, we will be able to restore it uh, by tomorrow. Halos lahat na siguro, Senator, ng mga affected areas.
Okay.
Pero hindi naman ho ganun kalawak. Uh, as I mentioned, it's, it's a little less than uh, one percent. So we will continue to work hanggat hindi na babalik yung serbisyo ng kuryente.
Okay.
Karamihan, Senator, dito sa Metro Manila, yung uh, outages. But uh, rest assured, tatrabahuhin po natin yan.
Yung pong mga kable ng kuryente na dahil sa hangin ay biglang naputol, uh, pati yung poste na natumba, uh, monitor niyo ho ba yan para masiguro wala pong ma-electrocute na mga kababayan natin?
Po, awa ng Diyos, Senator, wala pa naman po tayong aksidente na namomonitor o nare-report sa atin. So kami, tuloy-tuloy din po yung information drive natin down to barangay level na kung may makikita silang facilities ng Meralco na naapektuhan, huwag po sanang lapitan. Kami na po bahala mag-aayos niyan. And uh, rest assured, uh, hindi naman po kami titigil, Senator, hanggat uh, uh, meron pa ring areas na walang kuryente at meron kaming facilities na damage.
Okay.
Hopefully by tomorrow, manormalize na namin.
Kumusta naman po yung mga schedule biyahe sa ating mga M R T lines po, sir?
Ah, regular po, Senator, ang ah, ating biyahe ngayon po. Ah, wala hong ah, humihintong biyahe ngayon. Ah, normal lang po. Ang bab- para sa ating mga para sa kaalaman po ng ating mga kababayan, ang babantayan lamang po natin Na hihinto ang tren kapag malakas po ang hangin. So pag subalit kung ganito po ang ulan, nat, ulan po ay makakaasa po tayong hindi ho hihinto ang ating mga tren.
Sir, ako po ay nakipag-usap na po sa ilan yung mga tauhan nyo kanina. So just make sure po, sir, yung aking mga binigay na warning, ay talagang it should be heeded na wala ko kayong papapabiyahin ng mga barko na sila po ay hindi seaworthy at kulang po sa um, life vest at overloaded. You just have to make sure, Lieutenant Commander, sir.
Tama po, Senator, no? Actually po, Senator, even kahit po wala po tayong mga uh, tropical cyclone warning signal, if we see na yung pong sea condition dun po sa mga areas natin, particular po, ito pong mga dadaanan ng bagyo or nadaanan ng bagyo, hindi pa rin po tayo nagpapabiyahe dyan. So, hindi po ibig sabihin ay walang tropical cyclone warning signal yung isang area ay uh, makakabiyahe na po sila. Hindi po yun. Kapag hindi nakita po natin ang ating mga kasamahan na Philippine Coast Guard na nagkakandak po ng pre-departure inspection na hindi pa rin po conducive yung pong ating sea weather condition, hindi po natin sila papabiyahihin. At uh, ito po ay ating chinecheck, no? Iniisa-isa po natin yung mga uh, lulan nitong mga barko kung sakali naman pong biyabiyahe at okay na po yung kondisyon. Chinecheck po natin ito na hindi po sila overloaded. Ganoon na rin po yung mga yung pong mga trucks and mga vehicle na sasampa po dun sa mga RORO natin, RORO passenger vessel, chinecheck din po natin ito. Properly lash po sila para po secure and ma-maintain po natin yung proper stability po ng barko kapag ito po ay nagyayat, naglalayag na po, Senator.
Ta- tama, ganun po dapat talaga. E kaso po sir, mga nakaraang panahon, marami po mga nadidisgrasya paulit-ulit dahil overloaded. May mga namamatay, nalulunod dahil kulang sa life vest. So, hindi na po mangyari yan under my watch bilang bagong committee chair ng Public Services, hindi na po dapat mangyari yan. Tama ba, sir?
Tama po, Senator.
Maalala ko rin po yung mga mahabang pambot uh, na inaarkila ng mga turista. Ilang beses na ako nakasakay niyan, Mindoro, pa- pa- Boracay, na good for fifty passenger, tapos ang life vest twenty lamang, hindi na po pwede mangyari yan ngayon. Dahil kapag ako po minsan mag personal inspection, nakita ko po na kulang life vest. Naku sir, manggagalaiti ako, magmumurahan tayo.
Tama po, Senator, no?
Kompleto ba kayo sa pagdating sa rescue kapag halimbawa may nangyaring sakuna dyan sa dagat? Ilan ho ba ang helicopter ng Coast Guard para sa search and rescue?
Uh, meron po tayong mga barko na naka-standby na po may uh, insidente. Yung pong ating uh, chopper naman po, meron po tayong uh, isang chopper at isang Cessna plane na maaari din po nating uh, gamitin. Yes po.
Isang chopper lang, pagkalaki-laki ng Pilipinas, dapat marami kayong chopper pang rescue.
Tama po, Senator. Uh, kaya nga po, uh, malaki po ang aming para po mas mapabilis po yung Modernization uh, Act na amin pong pinasa ng
Oh. Sige, ako po mismo ipupush ko na dapat bilang kayo na napakarami helicopter pang rescue. Inaapi na nga kayo sa West Philippine Sea ng mga Tsekwa dyan, tapos pati ba naman sa gobyerno namin, inaapi kayo. Isang helicopter lang binigay sa inyo. Anong klase yan na purnada na tayo?
Yes, Senator. Opo, uh, yung pong isang chopper natin, Senator, currently po ngayon ay uh, Nasa P M S po siya. So yung pong isang uh, chopper naman po natin, yung ginagamit po natin sa pagkakandak po, tama kayo, ng search and rescue operation. Uh, Senator, ito po yung uh, brand new na chopper po natin na ginagamit po natin dito po sa mga activities ng uh, Coast Guard po natin sa Maritime Search and Rescue, uh, surveillance po sa maritime security.
Lahat-lahat na, rescue na surveillance dapat, sir. Kung ako tatanungin nyo, Luzon, Visayas, Mindanao, may mga helicopter kayo, tigdadalawa man lang at least para in case magkaroon ng problema tulad nito sa bad weather o, o nagkaroon ng sakuna, ready kayo para magkaroon ng rescue o search. Sige sir, pagdating po ng hearing, uh, ako isusuporta para dagdagan yung budget ng Philippine Coast Guard. Dagdagan ko kayo ng budget, sir.
Thank you very much po, Senator. Malaking uh, tulong po sa ating lahat yan. Ano, ang mamamayan po ang panalo dyan, Senator.
Pero may request lang po ako, sir, ha. Itigil nyo na muna yung sa mga alipores mo. Hindi naman ikaw, yung mga paihi-paihi dyan. Kasi kung minsan nababalitaan ko, ang binabantayan nyo, yung mga paihi. Paano yung mga porsyento sa paihi dyan? Baka nalunos na, nagkakabukulan. Alisin nyo na yung muna sa paihi dahil titirahin ko kayo sigurado. Nakakasiguro kayo dyan. Okay, sir? Oh.
Opo, Senator. Yes, sir.